Huwag ka mag-isip, kapatid, na nagtatrabaho lang ako. So, mahirap sa akin magkaroon ng multiple sources of income kasi, syempre, yung buong oras ko, nauubos sa pagtatrabaho ko. So, paano ko pa maasikaso ngayon yung iba pang pagkukuhanan ng income? Gadaro po, ako po si R P, the Gym Depot. So, usapang multiple source of income tayo uli. So, nakakatuwa kasi na nare-realize ko na kahit pa paano nakakaapekto tayo doon sa mga kokonti na nanonood sa atin. Hindi ganoon kalaki yung mga viewers ko sa YouTube, sa TikTok, or sa, sa Facebook. Pero alam mo yun, ka, kahit sa mga, kahit kokonti lang yung mga nanonood sa atin, nararamdaman mo na nakakaapekto tayo doon sa mga buhay ng mga tao. Kagaya ito, multiple sources of income na lagi kong topic, isa sa mga topic ko. Kasi lagi ko sinasabi na sa panahon ngayon, mas practical talaga na magkaroon ka ng mahigit sa isang source of income. So, sabi ko nga, ah, hindi ka mahirapan maghanap ng tao. Mag-isip ka ng mga pinakamayaman na tao sa Pilipinas, maski sa buong mundo, walang tao na yumaman sa kanila na iisa ang source of income nila. Let's say, for example, sila Henry Sy, hindi lang naman S M meron sila, hindi lang naman S M D C, hindi lang B D O, so marami. So, ganoon din yung ibang mga kumpanya. So, bakit hindi matuto tayo doon sa mga tamang ginawa ng mga taong successful? So, ganun din po yung direksyon ng mga financial goals, goals ko. So, yung proof of completion kasi natin ngayon is para kay Kuya Rodel ng Bambang, uh, Tarlac. So, si Kuya Rodel kasi may restaurant na siya. Okay. So, aksidente lang na napanood ni Kuya Rodel yung ano, yung video natin. So, in a way, nakakuha siya ng ibang mga tips. Kagaya yung sabi ko, yung gym business kasi, isang beses mo lang pupuhunanan, isang beses lang i-deliver sa'yo, then that's it. Tapos ito, wala ka na halos gagawin. Wala na halos maintenance, napaka-minimal, wala kang i-replenish na, na, na mga inventory. Kasi yung restaurant ni Kuya Rodel is yung Wooden Grill Restaurant dyan sa may Bambang. So kung maliligaw kayo ng Bambang, so Bamban, i ano nyo, puntahan nyo yung restaurant niya. So ngayon, ito yung experience ni Kuya Rodel. Yung, yung, yung restaurant business, profitable yan. Alam nyo kung bakit. Kasi uh, nung panahon ng college ko, so nag-research kami. So tatlo yung ano, yung kalimitang pinagkakagastusan ng isang uh, tao na nagtatrabaho. So pinakamalaking porsyento ng sweldo ng tao is napupunta sa pagkain. So It shows na magandang negosyo yung restaurant. Pero, ito yung catch doon. Although magandang uh, negosyo restaurant, may kaakibat to ng mga responsibilities. Kagaya ng, okay, syempre, pagka magbubukas ka ng restaurant, you will make it sure na puno yung inventory mo. So, may menu ka, kayang iserve ng menu mo, ng, ng inventory mo yung menu mo. Okay. So, at the end of the day, may mga naluto, may mga nakuha sa inventory, bukas, mamimili ka uli. So, yun, yun yung vicious cycle ng isang restaurant business, di ba? So, nagtitimbang ka pa. O, ilan ba yung nabenta? Ilan ba yung actual na inventaryo? Ipagbabangga mo pa yon. So, in a way, profitable siya pero medyo matrabaho. Unlike sa gym business, minsan mo lang siya ipuput up, wala ka nang ano, wala ka nang iintinding mga inventaryo pa uli, kailan ka magre-replenish, ilan yung nabenta. So, yun yung napakasimple. Tapos, na-realize din ni Kuya Rodel kasi na, okay, profitable naman yung negosyo ko na, na ano, na restaurant. Pero, gusto ko pang makapagdagdag ng source of income ko. Kaso, mahirap mag-isip ng negosyo na uh, pwede kong isabay sa, sa, sa restaurant ko nang hindi ako mahihirapan, nang hindi kakain ng oras ko. Yun yung problema kasi, di ba? Sa multiple sources of income, ang problema dyan, one way or the other, may kakain ng oras mo eh. Di ba? Or both, kakain ng oras mo. So tayo, yun yung limited or finite na asset natin, yung time. So yung time natin, limitado lang yan. So pero ito sa gym business, hindi ka nalilimitahan. So ito ah, napapag-usapan natin yung restaurant ni, ni Sir, ni Kuya Rodel. Pero hindi ito nalilimitahan lang sa multiple sources of income na restaurant lang yung isang source of income mo. Well, in fact, isa-shoutout ko na rin si Sergeant Egay uli ng P N P, tsaka si Sergeant Arnold Madriaga. So ito, both uniform personnel to, nagtatrabaho sila, P N P. Ito, ang maganda nito, kaya rin nilang magnegosyo. Diba? Kasi pag minsan, sapat lang. Pag minsan, kulang pa. So kailangan mag-isip tayo ng negosyo eh, kahit nagtatrabaho tayo. Pero itong mga uh, kapatid natin na men in uniform, nakapag-isip sila, napanood nila yung mga videos natin regarding sa gym business at na-realize nila na kaya nila magtayo ng gym business nang hindi kakainin yung oras nila sa trabaho nila. Di ba? So, yun yung kagandahan. So, huwag ka mag-isip, kapatid, na ah, nagtatrabaho lang ako. So, mahirap sa akin magkaroon ng uh, multiple sources of income kasi, syempre, yung buong oras ko, nauubos sa pagtatrabaho ko. So, paano ko pa maasikaso ngayon yung, yung iba pang pagkukuhanan ng uh, income? So, ito yung perfect example sa inyo to. Kung nanonood ka sa, sa videos ko at nagtatrabaho ka at nag-iisip ka na madagdagan yung kinikita mo para at least mas madali mong ma-achieve yung financial goals mo, why not, kapatid, i-consider mo yung gym business. Kasi ito, hindi kakain ng oras mo to. Pero wait, hindi lang sa mga nagtatrabaho sa Pilipinas, hindi lang sa nagnenegosyo sa Pilipinas, available ang gym business. Marami na rin tayong kapatid na O F W na nakapanood ng mga videos natin na na-realize nila, ba, oo nga no, pwede nga ako nagtatrabaho sa ibang bansa, tapos may negosyo ako rito na madaling uh, i-manage, madaling i-handle, at madaling ma-monitor. At yung negosyo ko na to bilang O F W, darating ang araw, uuwi ako ng Pilipinas, yun yung magiging source of income ko. Yun yung magiging retirement money ko. Shout out kay Sir Kelvin Lerum ng Donsol Sorsogon. So si Sir Kelvin, kad, ka, kaka-deliver lang natin last month sa Donsol. Pero siya, uh, nung, nung umuwi siya ng Pilipinas, in-order niya yung gamit, pero nung na-deliver natin siya, wala na. So, nasa ibang bansa si Sir Kelvin nagtatrabaho. So, ito yung mga perfect example ko na sa lahat ng sulok, aspeto ng buhay, pwede itong gym business, whether O F W ka, whether businessman ka, whether nagtatrabaho ka. Another business person na kliyente natin, si Ma'am Milet ng Quezon Nueva Ecija. So magandang kwento rin yung kay Ma'am Milet. Kasi ito, may market din to. So kung nag, sila, sila Ma'am Milet is nagpapaupa sila ng mga commercial spaces. Pero may mga spaces sila na hindi naupahan or pag minsan problema pa sa ano, sa mga tenant nila. So ngayon, kapatid, kung napapanood mo naman to at ikaw ay may paupahan, whether residential yan ha, kasi yung residential, pwede mong gawin gym yan, or commercial, bakit hindi mo isipin, i-consider na, teka, kesa ipaupa ko pa to sa ibang tao. Una, minsan problema pa mag-maintain ng tenant. Minsan, marirealize mo, mas malaki yung kinikita ng tenant mo. Bakit hindi doon sa pwesto mo, ikaw na magnegosyo, ikaw na maglagay nung, nung gym business? Kayang-kaya mo yan. Bakit? Kasi parang paupahang bahay mo rin yan eh. Parang paupahang commercial area mo yan na hindi ganun kahirap i-manage. Ilagay mo lang yan dyan. Yan na yun. Pero kagaya nung turo ko kay Ma'am Milet, oo, sa iyo tong pwesto, oo, sa iyo tong gym, pero ikaw na nagpapatakbo ng gym, sa iyo yan, magbayad ka rin ng upa mo kasi hiwalay na business yung uh, rental property business mo. So, dapat dalawang negosyo mo yung kumikita. Tapos yun, kila, kila Ma'am Milet, ang maganda ito, bata pa lang yung mga anak nila, natuturuan na nila sa negosyo, namumulat na nila sa negosyo. So kung ikaw naman kapatid ay nag-iisip, ng pagpaplano kung papaano mabibigyan ng stable at magandang buhay ang mga anak mo, why not? It's either pagka-graduate nila ng college, pagtatapos na pag-aaral, or pagka nagkaasawa sila, imbis na regaluhan mo ng kotse, imbis na regaluhan mo ng bahay, bakit hindi mo regaluhan ng gym business? Bakit? Kasi sa gym business, matuturuan mo sila maging self-sustaining. So, hindi sila aasa sa'yo. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang pinakamaliit na pwedeng kitain nito sa isang araw is five hundred pesos. So, which is hindi na masama. So, yung mga anak natin, imbes na maging dependent sa atin, natututo sila magpatakbo ng negosyo. Tapos, hindi naman matatapos doon. Kaya ano pa estado mo sa buhay? Kay negosyante, kay, kay, kay nagtatrabaho, kay O F W, kay, kay ibibigay mo sa anak mo to, hindi matatapos to sa iisang gym business. Kasi, proven yan. Once na ma-realize mo na profitable ang gym business, napakalaki ng chance na maisip mo at magkalakas loob ka na magtayo pa ng isa pang gym business. Kasi kung naging successful ka na sa isang gym, gym business, ano ngayon ang pipigil sa'yo na, ah, mag-open pa ng pangalawang gym business? Which is, yun yun. Ano ako, ah, buhay na patotoo. Okay? So, maikling kwento lang. So, nakita nyo man, kung matagal na kayo nagsumusubaybay sa, sa, sa mga videos ko, alam nyo na gumagawa tayo ng gym equipment, at the same time, meron tayong mga gym. Okay? Pero ako kasi naging kampante ako doon sa, sa kinikita ko sa ano eh, sa gym eh, sa, sa fabrication eh. Which is not bad. Kumita kami rito. Imagine, nagsimula kami sa backyard lang, sa bakuran lang namin, tapos eto na ngayon kami, na isa isang malaking warehouse. So malaki na ang, ang, ang in-improve namin. Pero ako, hindi ko na-realize nung mga una na yung gym business ko, yung Gym Republic, aba, kumikita pala to talaga. Tapos, dagdag sa, sa depot ko. Kumbaga, kung sobra yung kinikita ko sa Gym Depot, eh di mas sobra yung, yung kinikita ko sa Republic. Pero hindi ko na-realize na, ah, total, sobra-sobra naman eh. Bakit? Ah, ang nangyari sa akin, naging kontento ako. Pero ito ngayon yun, na-realize ko na mas magaang na negosyo yung gym business. So ngayon, na nag, ah, e-expand tayo. So, hindi ko mawari kung papaano ko ipapaliwanag sa inyo yung saya na nararamdaman ko doon sa performance ng Gym Republic Tarlac City. So, napakaganda ng Gym Republic Cavite City. Pero walang sinabi yung Gym Republic Cavite City sa ginagawa ngayon ng Tarlac City. And ito pa ngayon yun, may dalawa tayong sure na expansion within six months. So, ayoko na muna sabihin ko saan kasi nabubulabog yung ano eh, nabubulabog yung mga, mga taga doon pag nalalaman magbubukas kami. So, isa tayo sa Cavite Province, abangan nyo kung saan yan, mall yan, sa mall. Susunod is sa Calabarzon. Pero itong ini-expect ko na dalawa pang bubuksan natin. Kung maganda na performance nung Cavite, mas maganda yung performance sa Tarlac, itong dalawang to, mas doble yung performance na in-expect ko kumpara sa Tarlac. So, total, nabanggit natin yun, nakita nyo na kumikita tayo ng maganda doon. So, yung gym Tar- Tar- Cavite, tsaka Tarlac, one hundred percent owned ko. Okay. Pero ngayon, hindi ko na kaya talaga yung expansion na ginagawa natin. So, ino-open ko ngayon yung ano, room for investment, yung mga uh, Gym Republic na bubuksan. As a matter of fact, nalimutan ko yung kausap ko, yung name ng kausap ko sa Dasmariñas, Cavite City. Willing silang mag-invest para doon sa Cavite na bubuksan natin. So, ganito yung mangyayari. Yung mga branches na bubuksan natin, bawat isang branch, ino-open ko for investment. Paano mangyayari yun? So, magtatayo tayo ng hiwalay na korporasyon. Kunyari, Corporation A. Yung Corporation A na yon is composed ng at least mga limang tao. So, yung isang Gym Republic sa ngayon, mga kapatid ha, five million lang. five million lang. Pero yung, yung, yung i-deliver sa inyo ni Gym Republic is mahigit pa sa mga equipment na makikita mo sa mga Anytime Fitness na nagkakahalaga ng twenty million pesos ang franchise. So, i-grab nyo yung opportunity na to. So anyway, habang maaga pa, habang mura pa, mas malaki ang return of investment mo. So ngayon, magtatayo ng korporasyon. So yung korporasyon na yon is bibigyan ng franchise, ng rights ni Gym Republic para makapag-open ng isang Gym Republic. So franchise yun. So maganda rito, bawat isang uh, stockholder, uh, may kanya-kanyang percentage. Let's say five million yung, yung, yung uh, franchise fee ni Gym Republic at limang tao, tagwa one million. So twenty percent ang bawat uh, shares or pag-aari ng bawat tao dun sa, sa korporasyon na yon. So yung, yung kikitain ng uh, Gym Republic na yon, twenty percent ang share nila. So ito ngayon yung ini, ano, ito yung um, minomotivate ko sa mga ibang na nanonood kasi maaring may mga budget na kayo, may mga kapital kayo, gusto nyo magtayo ng gym or ibang business, pero hindi nyo kayang i-manage. Kung gano'n yung sitwasyon, bakit hindi nyo subukan magtiwala sa amin na itayo natin yung korporasyon, parte kayo ng mga may-ari, kami magpapatakbo base sa experience namin, at welcome na welcome kayo. Pumunta rito sa office namin para maipakita namin sa inyo papaano kumikita yung Cavite City, papaano kumikita ang Tarlac, kasi well documented to. Kami po ay may P O S. So yung P O S na yan is uh, araw-araw nagre-report sa amin kung magkano ang kinikita at hindi mo pe pwedeng doktorin. So kung nagkaka-interest kayo na um, magmamuhunan sa Gym Republic, punta kayo rito.
Papakita ko sa inyo yung financial statement ng mga Gym Republic na binubuksan natin. At sigurado ako matutuwa kayo. So kung kailangan nyo ng, ng, ng multiple sources of income at wala kayong time, why not mag-invest kayo sa Gym Republic. Ako po si R P na Gym Depot. Maraming salamat po.